Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Clarissa Panungaling. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, nagka-parvovirus daw yung kanyang inahing baboy. Nagkaroon ng lagnat. Ayaw pong kumain. Ano daw po ang pwedeng gawin? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa mga parvovirus infection doon po sa mga alagang inahing baboy. Ang infection po ito mga kaibigan, ito po ay sumisira doon po sa placenta o inunan natin mga inahing baboy. Kaya nawalan po ng supply yung mga biik ng mga dugo, vitamins, minerals mula po sa kanilang mga inahing baboy papunta po sa biik. Kasi nga po, yung kanila pong placenta ay sinisira po ng parvovirus. Kapag nasira po yung placenta po mga kaibigan, ay hindi na po makakarating yung mga dugo, mga oxygen, carbon dioxide, vitamins sa punta po sa biik. Kasi yung placenta o inunan, yan po yun ang nagsilbing tulay nating mga inahing baboy at saka yung kanyang biik para po makasupply ng dugo, oxygen, carbon dioxide, vitamins at minerals papunta po sa kanyang mga biik. Kapag nasira po yan ng mga parvovirus, yan po, mawawalan po yan ng supply yung ating mga biik at saka kaya po yung mga biik po ay magiging mummified, hindi na po sila lalaki, hindi na po sila magde-develop at saka aabot po yung panahon na sila po ay mamamatay po mga kaibigan. Kapag namatay po yung mga biik, yan po yung panahon na sila po ay malulusaw at saka mailabas po ng ating mga inahing baboy na parang bulok ng mga daga na po mga kaibigan. Kapag yan po ang napansin nyo sa mga alagang inahing baboy nyo, kapag sila po ay nanganak o nakunan ng mga biik po ay nakamummified, yan po ay senyales ng parvovirus. After po makalabas yung mga biik na yan, after po makunan yung mga inahing baboy na nagkaroon ng parvovirus, ang mangyayari po niyan ay tataas po yung level ng stress ng ating mga inahing baboy. Kasi medyo masakit po yan doon po sa part ng ating mga inahing baboy. Kaya nga, kapag yung inahing baboy niyo po ay naka-experience ng ganyan, hihina po yung paggana nila sa pagkain. And then, sila po nakahiga lamang at saka wala po silang ganang kumilos po mga kaibigan. Ang dapat nyo pong gawin sa mga ganyan, kapag nagkaroon ng parvovirus infection yung mga alagang inahing baboy nyo, pagkalabas ng pagkalabas ng mga bulok na biik, yung mga mummified piglets, turukan nyo agad ng Ruby Pin Strip. Kasi po yung Ruby Pin Strip ay isa po yung antimicrobial agent na para po malinis yung loob ng kanyang uterus at mailabas lahat yung nasa loob ng kanyang uterus para po hindi po magkaroon ng infection sa loob. Ang tendency kasi niyan kapag meron pang naiwan ng mga bulok na biik o kaya naman mga nana doon sa loob ng kanyang uterus, Yan na po ang magko-cause sa infection doon po sa ating mga inahing baboy. Kaya, importante talaga na kapag after makunan yung ating mga inahing baboy na ang sanhi po ay parvovirus, ay turukan talaga po natin ng Ruby Penstrip. Kapag nakunan nyo ating mga inahing baboy na hindi po natamaan ng parvovirus, malalaman natin yan kasi po yung kanyang mga biik po ay normal na mga biik, hindi po mummified, hindi po lusaw na biik. At saka, sila po ay talagang biik na po, mga kaibigan. Kapag ganyan po ang nangyayari, pwede pong hindi na po kayo magturok ng antibiotic kasi hindi po siya tinatamaan ng parvovirus. Pero kapag parvovirus, alam naman natin yan kasi nga, uulitin ko muli, yung mga biik niya ay lusaw, yung mga biik niya ay mummified, and then patay po sila lahat po, mga kaibigan. Ang iba na po ay nabubulok na, parang kulay ng putik, nag-iiba na yung kulay. Kaya may chance po na magkaroon ng infection yung ating mga inahing baboy. Para po maiwasan natin yung infection, turukan natin agad ng Ruby Penstrip. Sa unang araw ng nakunan yung ating mga inahing baboy, huwag muna nating piliting pakainin. Ang atin pong gawin ay dapat mayroon po tayong auto drinker para automatic po siyang makainom ng tubig doon, mga kaibigan. And then, dahan-dahan po natin siyang bigyan ng feeds. Huwag po natin biglaing pakainin ng marami kasi nga po, kapag tinamaan po ng parvovirus yung ating mga alagang inahing baboy, ay wala po yung ganang kumain po, mga kaibigan. Kapag kayo po ay nakapagturok ng Ruby Penstrip, and then dahan-dahan na po nakapag-recover yung ating mga inahing baboy, turukan nyo ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din po, mga kaibigan. Nang sa ganon, yung kanyang gana sa pagkain ay babalik, yung kanyang sigla po ay babalik, at saka para po siya po ay makarecover po doon po sa kanyang nutritional status po, mga kaibigan, sa mga panahon na hindi po siya kumakain ng maayos. Para pagdating po ng 7 to 10 days, siya po ay pwede na pong maglandi at saka atin na pong mapabulugang muli po, mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po sa mga inahing baboy na tinatamaan ng parvovirus po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!